Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga ang opening ngayon ng Spiker Turf's Open Conference 2024. Siyempre, ever supportive itong si President Alyssa Valdez. At ang umagaw atensyon sa mga manunood, lalo sa mga fans ni Alyssa, ang kanilang interaction ni Ysay Marasigan kasi player doon si Captain Ysay Marasigan at alam natin na nila-love team din silang dalawa. Aba, makikita mo talaga na todo suporta itong si Alyssa sa laro ni na Ysay Marasigan. Napatayo pa si Phenom sa kaka-cheer at ginawa pang photographer ni Isay si Phenom kasama ang kanyang mga ka-teammates. Ayan, alam ko marami ang kinikilig sa kanilang dalawa. As in, napaka-supportive nitong si Alyssa kay Captain Ysay Marasigan. So ano bang real score sa dalawang ito? Kaya abangan natin ang mga latest chika tungkol sa kanila. So yan lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.